Hello everyone! Good morning! Ayan, nandito po kami ngayon sa aming mini garden. So ngayon po, magpipitas kami ng bunga ng aming, ano yan, okra and talong. Ayan, so yung aking husband yung magpuputol <laughs> ng bunga ng tanim niya. Ayan. So ayan, may mga bunga na yung okra. Ayan, baby pa to. Ayan tayo. Ito tayo. Hmm? Ayan. Ayan. So, meron kaming mga bunga ng okra. Ayan. Pinutulan ko na po siya ng ayan, ulo para malaman po kung mura pa siya or hindi na siya pwede. Ayan. So, pwede pa yan. Yung mga okra. Ayan. May mga bunga. Tapos, meron na pong bunga ang aming talong. Ayan. Ayan siya guys. Tapos meron kaming sobrang haba na talong. Ayan po. Ayan.
Mami, tuloy ko na?
Pero pang ano daw yan, pang binhi. Sige. Ayan. So pwede na to pang torta.
Ka?
Oo. Tapos marami pa pong mga sumusunod na bulaklak. Ay, ang liit.
<laughs> Ang haba ba?
<laughs> Ayan. So dalawa lang muna.
Hmm.
Salamat. Tapos meron pa kaming mga susunod pa kasi marami pa siyang bulaklak. Ayan, okra naman. Ito pa tayo. Tayo na tayo. Ayan. So, pwede na siyang panghalo sa pakbet. Yay! Fresh na fresh. Organic to guys. Wala kaming ano dito, ginagamit na pataba. Kasi talagang ano, mataba po yung lupa po dito sa garden namin. Ayan o. Ayan, dahil sunod-sunod po yung pag-ulan. Ayan, ang tataba ng mga damo na naman, kasi pagtubuan na naman po. Ayan guys, naka-harvest kami ngayong araw. And fresh na fresh, fresh na fresh po. Tapos yung mga sitaw namin, kasi sunod-sunod yung pag-ulan, hindi ko alam, nagsipagpatayan po sila. Ayan o. Ay nako, sayang. So, sa ngayon, ito muna yung aming i-harvest. Actually, ang dami din po namin dito alokbate. Lagi nga kami nagugulay na alokbate eh. Hindi na namin kaya ubusin kahit na, ayan, magbigay kami, pamigay namin. Ang dami pa rin niya. Tapos dito, ayan, meron kaming punla dyan na pechay, at saka sili yata, tsaka labanos. Ayan, meron kaming punla dyan. Tapos, ayan guys, ang dami alokbate oh. Gusto nyo ba? Libre lang po ito. Ayan.
Tapos meron kaming sapa dyan. Tingnan nyo naman. O, diba? Uy, ang linaw ng tubig. Puntahan natin guys. Ayan, ang dami naming alokbate. Ayan, kung gusto nyo po. As if, ang lapit nyo lang, ano. Tapos ayan, oh, yung labog, ang dami rin. Puntahan natin yung sapa kasi ay may tubig. Ilalagay muna natin ang talong at ano, ay, dun sa kabila yung ano. Ayan, so puntahan natin yung sapa. Oh my God. Ang linaw ng tubig. Meron kaming instant sapa. Ayan, oh, kahit saan ka lang dito makakita ng alokbate. Ang dami, oh, ha? Tapos ang dami pa rin namin, ang dami din po namin ditong saluyot. Okay, so ang linaw ng tubig, oh. Oh, ha? Ayan.
Nami na.
Oo, ang linaw ng tubig, tay.
Hmm?
Ang linaw ng tubig.
Nami guro pa dalumon dyan din mo pligos-pligosan na no.
Saan?
Jay. Kutkutan ba?
<laughs> Paliguan?
Oh.
Hmm? Baka madumi yung tubig eh.
Ini basura no.
Oo.
Di jam lang banda basura eh. Kaya oh, kutkutan to banda oh.
Galing yan sa bundok. Ayun.
No?
Oo, tara na. Ayan guys, so hanggang dito na lang. Ang dami na naman pong damo. Kaya, ang dami na naman pong lilinisin kasi sunod-sunod yung pag-ulan.
Sigaan niya niya belum ini.
Ha?
Sigaan niya belum ini.
Ayan. So, next time, ayan po. Mag-video ulit ako. So, sa ngayon, ito lang po muna yung aming harvest. Dalawang talong and apat na okra. Ayan siya. So, happy and blessed Sunday, everyone. Tara na. Uuwi na po kami. Dumaan lang kami dito sa kubo para mag-harvest. Whitey. Nalak mo na yung kubo, Tay? Nalak mo na yung kubo? Ah, sige. Uuwi na po tayo. Bye-bye po. Once again, thank you so much. Bye-bye. Have a nice day.